Sa salamin, sa glass. Ay, ito.
Sira ito, ma'am, ha?
Nasira na rin ako ko.
Kailangan repairin.
Sakit, ma'am?
Hindi. Wala lang naman. Wala akong nararamdaman. Ano?
Ah, mucho to.
Magic ang kamay niya.
Oh. Oh.
Napakagaan.
Uli ang na-review ko sa sinsilyo.
Buti naman. Punta kami kay, ano, maaga pa tayo makauwi. Punta tayo kay Dario.
Ma'am, medyo masakit to. Bumaon na. Sorry po.
Iyak si Yeye. Yeye!
Bukas kami ni Dario.
Sorry. Sakit po.
Sige, sige.
Yan.
Dikit mo.
Ah, laki ng ingrown mo.
Laki niya.
Hindi natanggal.
<laughs> Kaya nga, nung nagpalinis ako,
hindi rin sabi pala ko, naman natatanggal doon.
Sabi ko, parang hindi natanggal. Kasi wala akong nakitang dinukdok niya eh.
Sorry, masakit to, ma'am, ha? Ayan, oh.
Ang laki niya na, ang laki niya.
Sana mapasama yung dry skin.
Sama ang dry skin yan eh. Kaya sabi ko, Konti lang.
Sakit. Hindi, ganito, ganito. Yan.
Nakakapaangat ng puwet.
Ang galing talaga.
Sakit.
Yung lang habang, oo, yung dry skin
Sorry, ma'am.
Yun.
lang, yan.
Opo, masakit po talaga yung dry skin.
Pero hindi naman yung talagang sakit na sakit.
Yeah.
Wow, laki. Oh, diba?
Mm.
Mm.
Ito yung ingrown.
Oo nga, may naiwan.
Naiwan dun sa ano, gitna.
Sabi ko baka walang palinis.
Hindi rin pala nasasaid.
Sabi ko, wait, parang wala kaya itong dinudukdok na ingrown.
Gusto mo talaga yung dinudukdok.
Mm. Ang sarap. Kaya nga dapat nga dito. Sabi ko,
Ayun, eh, nagkukwento napapadildil pa ang puso.
kakat na lang yan.
Yan, dry skin din po to.
Oo nga. Malaki pa yan.
Opo, ayan o. Mm.
Yan, ang gusto ko.
Yun. Oh. Ganyan na naglilinis, ikay.
Oo, talaga babalikan.
Ah, may Netflix ka din?
Opo, ma'am.
Magkano monthly?
Ano lang po, 399 po.
Mm.
Limited lang, ma'am.
Oo nga.
Ah.
Hindi mo ma-search yung gusto mo. Pag wala talaga.
Oo nga.
Mga luma din ang nakaano?
Mm.
Limited.
Ang mahal naman po kasi, ma'am, ng...
Oo. Yung unli?
Pagka ano.
Mm.
Ang ganda ng kuko mo.
Ang laki na yung lalaki mo, ano?
Ganda nga eh.
Tumabingi na nga eh. Tumabingi na nga din eh.
Natabingi na din.
Pag
Ang lalaki. Bulyo ng tawag doon.
Ay, hindi naman ano dyan. Kasi hindi naman kita yung tao nagpapalinis eh.
Mm.
Okay pa rin, same pa din.
Hindi na niya kinat niya. Hindi, naka-highlights ang name niya.
Hindi ah.
Alin, ma'am?
Hindi naman.
Hindi. Hindi yan nag-aano ng gano'n.
Basta halimbawa taga.
Napapanood ko lahat ang ano niyan eh. Abang na abang ko yung bagong upload niyan.
Oo nga. Oh. Ba't ako pag nakapanood niya, hindi maaaring hindi ko tatapusin. <laughs> Ano?
Minsan nakakatulugan ko na.
Para.
Tulo.
Yung sa gabi, paghiga ko.
Opo.
No? No?
Ang layo na pala ng naano kahit yung mga old videos mo nagpe-play na.
Gabi tayo. O CR mo. Ah.
Mm.
No? Ikaw, orasyon.